Uy, umaga na ata mga idol. Teka, bangon nga tayo guys. Uy, umaga na nga mga tropa. Kaya pala ang ingay ng mga manok na dito boy. <laughs> Eh, start na pala ng araw ngayon guys. Eh, ayan. Sobrang liwanag na dito sa labas mga tropa. Anong oras na ba? Alas otso na pala mga idol. <laughs> Eh tara tara, eh mag-warm up na tayo dito guys para masimulan na natin ang pagtatrabaho. Ayan guys, magwa-warm up lang pala muna ako dito boy. Ayan, ikot-ikot ko lang yung ulo ko at mag-i-stretching mga idol. Nag-i-stretching din ba kayo sa umaga guys pagkagising nyo? <laughs> Eh kasi ako nag-i-stretching ako para medyo malakas ang katawan ko mga tropa. Eh kasi papasok pala ako ng trabaho ngayon mga idol, kaya kailangan kong maging masigla. <laughs> Eh tara tara, labas nga tayo dito guys. Check nga natin sa labas mga ropa. Uy, maliwanag na nga boy. <laughs> Eh kailangan na natin mag-asikaso kasi pupunta tayo ngayon sa trabaho natin mga tropa. <laughs> Eh tara tara, bibili nga muna tayo dito sa tindahan mga idol. <laughs> Eh pabili po, meron buwang tao dito guys? Naku, walang tao boy. Baka umalis mga tropa, pati rin dito guys, walang mga tao. <laughs> Ibibili sana ako ng almusal ko dito mga idol eh. Eh so yun, eh check na nga lang natin sa kusina natin mga tropa. Baka meron tayong mga natirang pagkain dito mga idol. <laughs> So yun boy, check natin dito, yun. Eto, marami pa pala itong natira dito mga pinamili ko mga tropa. Ayan o, meron pa ako ditong saging, tapos mga prutas at gulay. At saka meron pa tayo ditong pansit canton guys oh. Eto na lang siguro yung lulutuin natin, almusal natin guys bago tayo pumasok sa trabaho boy. Tara tara, lulutuin na natin yan boy. Eh so yun guys, tapos na rin tayo kumain dito sa wakas mga tropa. <laughs> Eh maliligo na ako para makapunta na tayo dun sa may office namin mga ropa. So bago ako maligo dito guys, eh kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, eh mag-subscribe ka muna at huwag mong kakalimutang i-like tong video ah. Eh so yun guys, punta muna tayo dito sa C R natin mga ropa. Ayan oh, maliligo na ako dito boy. <laughs> Grabe, ito pala yung pinalamig kong tubig guys. Masarap kasi maligo dito ng malamig na tubig, lalo na kapag umaga. Eh nakaka-refresh at nakakagising talaga mga ropa. Eh so yun guys, tapos na rin tayo maligo guys. Eto, labas na tayo dito mga idol. Eto nga pala yung motor natin na gagamitin ngayon boy. Eh wala kasi yung P C X ko dito mga tropa. Pinaayos ko pala doon sa may mekaniko. Eh check nga natin yan boy. Eh baka tapos nang ayusin ng mekaniko dun guys. Tara tara, pupuntahan natin yun mga ropa bago tayo dumiretso sa office at pumunta dun sa trabaho natin guys.
Check muna natin yung motor natin na P C X mga ropa. <laughs> Eto boy, oh, malapit lang pala dito yung shop na pinagpaayusan ko nun mga ropa. Dito lang yung banda, malapit sa may drugstore mga idol. So pupuntahan natin yun guys. Eto, check nga natin dito mga ropa. Baka tapos na gawin yung ano natin boy, yung motor natin mga idol. So dito, park lang tayo dito guys. Ayan, pwede naman dito mag-park mga ropa eh. So eto guys, andito nga pala yung shop na pinagpaayusan ko. Ayan oh, eto yung shop na pinagpaayusan ko ng P C X ko mga ropa. Uy, andito na pala yung mekaniko guys.
Hoy, idol! Andiyan ka na pala. Eh, tapos ko na palang gawin yung P C X na pinaayos mo dito. <laughs>
Tapos na daw mga ropa. So tara tara, kukunin na natin yan boy. Ayan pala yung gagamitin natin dito. Eh kasi isa pala tayong delivery rider dito mga idol. Kaya kailangan natin ng mas mabilis na motor dito mga ropa. So tara tara, kunin na nga natin dito kay tropa. Ayan oh, siya nga pala yung mekaniko dito guys. So eto boy, andito na tayo sa shop ni Idol. Ayan oh, siya nga pala yung nag-ayos dito sa P C X natin mga ropa. Ayan, napakaganda. Ayos na ba to bossing?
Oh, bossing, eh, nalinisan ko na rin yung mga makina niyan. Pwedeng pwede mo na gamitin.
Naayos na daw pala ni tropang mekaniko dito yung, yung P C X natin. Kaya pwede na natin tong gamitin mga tropa. Eh mas mapapabilis yung pagdi-deliver natin dito ng parcel kapag ayan yung gamit natin. Mabilis kasi yung takbo niyan <laughs> compared dun sa Mio natin ng motor mga tropa. So eto guys, puntahan na nga natin yung mekaniko dito mga tropa. Ayan, eh magbabayad na tayo dito boy. Eh idol, eh magkano po lahat ng total ng babayaran ko?
Eh, one thousand lang, bossing. Kasama na labor doon.
Uy, one thousand lang. Mura pa dito magpaayos guys. <laughs> So tara tara, babayaran na natin tong tropa nating mekaniko dito guys. <laughs> So eto boy, punta na tayo. Lalabas na natin yung P C X natin dito mga tropa. Tapos pupunta na tayo sa office guys. Eh para mag-report at makapasok na sa trabaho natin mga tropa. Dali-dali. <laughs> Uy teka, saan kaya pupunta to si Idol boy? Eh punta na tayo dun sa may office. Eh start na tayo ng trabaho dito mga ropa. So eto mga tropa, dito na rin tayo sa may office guys. Yan, talo na tayo dyan boy. Pasok na tayo dito sa office mga tropa. Uy, andito na pala yung ano natin guys. <laughs> Yung office mate natin. Eh bossing, eh anong oras po ang schedule ng pasok ko?
Ay, ikaw pala yan, Boyimbo. Eh, mamaya pang oras na schedule ng pasok mo. Mukhang maaga ka ngayon, ah.
Ah oo, maaga talaga ako ngayon. <laughs> Eh maaga kasi ako gumising dito para hindi ako malate sa trabaho.
Ah, ganun ba? Ah, mas maganda yan. Mas maaga, mas maganda. Eh, sige, pwede ka nang pumunta doon sa may office ng delivery house natin. Eh, baka nandun na si boss, inaantay ka na. Magbihis ka na rin ng ano mo, ng uniforme mo para hindi magalit si bossing.
So eto guys, eh magbibihis na pala muna ako dito ng uniform namin boy. At pupunta na ako doon diretso sa trabaho namin mga tropa.
So eto mga tropa, nakapagbihis na rin ako dito mga idol. Ayan o, tingnan nyo. Eh so yun, sakay na tayo dito sa motor natin na P C X mga ropa at punta na tayo dun sa delivery warehouse namin guys. Eh nagchat kasi yung bossing namin, marami daw i-deliver ngayong araw mga idol. Kaya kailangan natin magmadali dito mga tropa. Uy teka, nakalimutan ko boy. Kailangan pala natin ng helmet dun guys. Tara tara, balik tayo mga tropa. Buti na lang naalala ko. <laughs> Pag nakalimutan natin yun guys, naku, yari tayo mga tropa. Eh baka mahuli tayo ng L T O niyan mga idol. <laughs> So dito boy, park lang tayo dito guys. Kupasok tayo dito, kuha tayo ng helmet mga tropa. So anong magandang helmet dito guys? Ito na lang, mas mura to boy. Eh nirerentahan nga lang pala yung mga helmet dito guys. So yun boy, punta na tayo dun sa office namin mga ropa, dun sa warehouse. <laughs> Start na natin dito magtrabaho. So eto boy, malapit na pala ako dito sa may courier guys. Tara tara, puntahan na nga natin yan boy. Bilisan lang natin dito mga tropa. Eh kasi nga baka magalit yung boss natin dito mga idol. So eto guys, papunta na pala ako dun sa warehouse namin boy. Ayun oh, dun sa courier mga tropa. <laughs> So tara tara, punta na tayo dito boy. Baka nandito na si bossing. <laughs> So yun, dito lang tayo magpa-park mga idol. Yan, park tayo dito guys. <laughs> Check nga natin dito boy. Uy, andito na nga si bossing guys. Oh, tara tara po tayo dito bossing. Andito na po ako sa trabaho. <laughs>
Ikaw pala yan, Boyimbo. Eh, himala, ang aga mo ngayon pumasok ah.
Eh ganun talaga sir. Kasi nga, eh, kailangan maaga tayo pumasok lagi sa trabaho para mas maaga natin natatapos ang mga gawain. <laughs>
Eh, sakto, maaga yung dating mo rito. Eh, marami tayong kailangang i-deliver ngayon.
Ah, ganun po ba? O sige, ako na pong bahala dyan. Eh asan po ba yung mga i-deliver natin?
Ah, nandyan na lahat sa warehouse. Tara tara, sumunod ka sa akin. Papakita ko sa'yo kung ano yung di-deliver mo.
Guys, sunod lang tayo dito sa bossing natin boy. So eto guys, tingnan nyo. Ang dami na palang mga nakatambak dito na kailangan i-deliver. <laughs> Eh bossing, lahat ba ito i-deliver?
Ah, oo, lahat yan. Kailangan ma-deliver yan ngayong araw. O so paano? Ikaw nang bahala dyan ha. Marami pa kasi akong gagawin eh.
Ah, sige po, ako pong bahala dito. Kayang-kaya ko to i-deliver lahat. So eto guys, eto pala lahat yung i-deliver natin boy. Naku, eh swerte tayo ngayon guys. Marami tayong kikitain dito mga tropa. So paano guys, simulan na natin ang pagdi-deliver dito mga tropa. Eh mukhang busy na dito yung bossing ko eh. So tara tara, eto boy, kunin natin yung una nating i-deliver dito guys. So eto na boy, nakuha ko na pala yung parcel na i-deliver natin dito mga tropa. <laughs> So kailangan natin itong i-deliver Dun sa destination na nakalagay dito mga tropa. So tara tara, sakay na tayo dito sa ano natin boy, sa motor natin mga tropa. Yan, atras lang tayo mga bossing. So yun, dun pala natin i-deliver to guys sa padyang mga ropa. So tara tara, ayan o, puntahan na natin yan bossing. <laughs> Buti na lang ayos na tong P C X natin guys. Medyo mabilis na yung takbo ng ano natin dito mga tropa, ng motor. Kaya mabilis tayong makakaikot dito at makakapag-deliver mga ropa. Ayan o, oh, napakaangas guys. <laughs> Kailangan na natin mag-slow down dito mga ropa. So yan, green light naman mga guys eh. So tara tara, U-turn tayo dito guys, yun. So eto boy, saan ba yung destination ng pagdideliveran natin mga tropa? Ayun, check nga natin dun guys. <laughs> Eto boy, oh, dun ata sa kabilang kanto mga ropa. So tara tara, puntahan na natin yan boy. Eto na ako, let's go. So eto guys, op, stop tayo mga ropa. Naka red light guys. <laughs> So dun pala natin i-deliver mga idol. Teka, pwede na ba tayong tumawid boy? Parang <laughs> hindi pa ata guys eh. Pwede na ba dito mga ropa? Yun, nag green light na mga idol. <laughs> So tara tara, puntahan na natin yung pagdideliveran natin guys. Ayun, nakikita ko na boy, nandun sa dulo. So eto guys, puntahan na natin yan boy. Grabe, napakalayo naman nito. Buti na lang mayroon tayong mabilis na motor dito guys. <laughs> Sa susunod, mag-upgrade na ako ng motor dito mga ropa. So ayun boy, oh, doon pala natin i-deliver. So tara tara, pasok na tayo dito guys. Op, park lang tayo dito mga tropa. Yan. So eto boy, nakapag-park na tayo. Deliver na natin dito mga ropa. Yon. <laughs> Eh sa wakas, nagkaroon tayo ng pera dito. Saan naman kaya next na deliver natin boy? Dun sa Manahan mga ropa. So tara tara, medyo malapit lang yan guys. Ang hirap kapag paisa-isa yung dinideliver natin guys. Dapat pala meron tayong truck dito mga tropa. Eh para mabilis nating makarga lahat. Eto boy, oh, paisa-isa lang yung dala natin dito boy. <laughs> Hindi maramihan mga idol. Uy teka, dead end to guys. Balik tayo. Naku, mali. <laughs> So tara, pasok tayo dun guys. Balik tayo dun mga ropa. Hanapin natin yung shortcutan. Naku, release pala to guys eh. Eto guys, shortcut nga tayo dito mga tropa. Grabe, ang gaganda ng mga bahay dito guys oh. Meron pang playground, sarado. Oh no, tara tara, ikot tayo guys. Ang hirap, wala tayong mapa mga ropa. Hindi ko alam kung saan yung daan. Hindi ko pa kabisado tong lugar na to guys. Yun oh, tingnan nyo. Pero ang gaganda ng mga bahay dito mga tropa. Daanan ay dito guys. So dito balik lang tayo dun mga idol. Bilisan natin. So eto boy, andito nako, stop tayo mga tropa. Naabutan tayo ng red light mga idol. Ayan oh. Oh no, sayang. Kala ko naman makakadaan tayo dito agad guys. Merong stoplight. So tara tara boy.
Eh park muna tayo dito guys. Kailangan natin syempre sumunod sa traffic lights dito kasi mayroong mga pulis dito guys. Eh naninigit yun at nag-i-impound ng mga motor boy. Ayan, nag-green light mga idol. So tara tara, eh abante na tayo boy. Dito tayo dadaan guys. Oh. Teka, saan ba natin di-deliver to mga ropa? Puntahan nga natin dun guys. So eto boy, naku, hapon na pala dito guys. <laughs> Hindi pa rin natin nahahatid dito yung pangalawang parcel natin guys. Dapat talaga nakatrack tayo dito mga ropa para mabilis tayo makapaghatid ng mga parcel mga idol. Ayan oh. Ang hirap kasi nito, pa isa-isa lang mga ropa eh, kaya medyo matagal. Ito boy, parang dito na ata yung location ng pagdideliveran natin mga tropa. Ayun dito boy. Ako, sobrang layo naman kasi nito guys. Tapos nakamotor lang tayo dito mga tropa. Tara, lagay na nga natin yan dito guys. Tapos balik na tayo dun sa courier mga idol. So ito guys, order muna tayo dito ng pagkain kay tropa. Medyo napagod ako rito eh. Kain muna tayo dito guys. So yan, antayin lang natin yung niluluto dito ni Idol para makakain tayo boy. Eh bossing, matagal pa ba yan? Eh meron pa kasi akong next na deliver dito eh. So eto boy, sa wakas. Eh tapos na rin lutuin dito ni tropa yung <laughs> in-order natin. So tara tara, kakain muna ako dito mga idol. <laughs> Nagugutom na kasi ako eh. Eto boy, oh, titikman nga natin tong tinda dito ni Idol guys kung masarap. Hmm, ang sarap nga guys. Tara, check nga natin. Sarap pa boy. <laughs> Eto guys, so tara tara, di na natin mauubos yung mga tropa. Eh kailangan na natin mag-deliver pa dito ng ibang mga parcel mga idol. So eto guys, bumalik pala ako dito mga tropa. Uy, andito pala si Bossing. Eh Bossing, nakapag-deliver na po ako dito. Eh medyo malayo-layo pala yung mga dideliveran nito.
Eh ayos lang yan idol. Eh, o sige, magpahinga ka muna. Bukas na lang ulit. Naabutan ka na ng gabi dito kakadeliver eh.
Ah, ganun po ba? O sige, marami pong salamat. <laughs> Eto guys, pinagpahinga na pala tayo dito ng bossing natin boy. Eh mag-isa lang kasi tayo nagdi-deliver dito guys. Eh tingnan nyo naman oh, ang dami pa natin kailangan i-deliver dito. Eh baka sa susunod maghahanap na lang ako ng makakasama ko dito mag-deliver guys para mabilis. Eh so yun boy. Eh kung gusto nyong makasama pala dito sa pagiging delivery rider ko at makasama ko mag-deliver mga tropa, is i-like nyo na muna tong video at huwag nyo rin kakalimutan na mag-subscribe ha. Eh so yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin. Uy, eto, meron pa tayong kasama ditong isang delivery rider rin boy. Ayan oh, mukhang sasamahan niya ata tayo dito guys. <laughs> Eh so yun guys, sa susunod magre-recruit pa ako dito ng mas marami pang rider mga tropa para mabilis tayo makapag-deliver. Eh so yun boy, hanggang sa muli, paalam. Hanggang dito na lang muna ang video natin boy.